Hello mga boss, ayan, good morning. So welcome sa ating vlog ngayong araw. Okay, so meron akong i-share sa inyo mga boss na alam kong makakatulong din to sa inyo. <clears throat> Excuse me. So kung ikaw na-experience mo na may kinakalawang sa bahay mo, yung gate mo, kinakain na ng kalawang, yung bubong, o kung ano mang mga gamit mo na kinakalawang na. No? So, problema mo din ba yan, boss? So, yan ang pag-uusapan natin sa araw na to. Ayan. So, kwentuhan muna tayo mga boss, no? So, kung ikaw ay nakaka-experience, no, na may mga gamit ka na pwede mo pa namang mapakinabangan ulit, pero dahil sa ito ay kinain na ng kalawang, so no choice ka, itatapon mo na lang, di ba? So, or bibili ka na lang ng bago. So, kung problema mo din yan, so ito, pakinggan mo tong video natin para to sa'yo.
What's up mga paps? Welcome to our YouTube channel, mga kabiyahero. Kung bago ka pa lang, please like, share, subscribe, then click mo na din ang notification bell button para lagi kang updated once mag-upload po tayo ng videos.
Okay mga boss, so kung ikaw ay nakaka-experience ng yung gate mo sa bahay ay kinakalawang na tulad nito, no? Motor, no? May kinakalawang ng part ng motor mo, no? Yero or bubong ng bahay mo kinakalawang na din tulad nito, di ba? So malaking problema, no? Kahit pinturahan natin yan, babalik at babalik pa rin yan. So kailangan bago natin pinturahan, tanggalin muna natin yung kalawang, di ba? So pero marami ang rust remover na nakikita ko sa market, pero may mga na-try na din ako pero hindi naman sila effective, hindi sila ganon kaganda sa pagtatanggal ng kalawang. Okay, so and ito lang yung nasubukan ko na masasabi ko na maganda talaga, no? So ano ba yan? So ito, nabili ko lang din to sa TikTok. So i-share ko sa inyo dahil alam kong makakatulong din to sa inyo guys, no? So ayan, nabili ko lang siya sa TikTok. Ayan.
XAVERY Detailing Rust Remover. Okay. So, I think nasa, kung di ako nagkakamali, 99 pesos yata yung isa nito. No? Naka-free shipping pa, o, di ba?
Wow.
<laughs> So, <clears throat> in-spray ko lang siya, guys. Mga boss. So, in-spray ko lang siya doon sa part na may kalawang. No? Tulad nito. So, yung bubong namin, in-spray ko lang siya. Then, dapat is liliyahin siya. Kaya lang hindi ako <laughs> nakabili ng liha. Tinamad na pumunta ng hardware. <laughs> Grabe. So, ang ginawa ko, ayan, <clears throat> kiniskis ko lang siya, pinunasan ko na lang siya ng tuyong basahan. And, maganda naman ang naging resulta. No? So, natanggal yung mga kalawang niya. Diba? So, nakikita nyo sa video natin. Ayan. So, natanggal yung mga kalawang. Ayan. So, pag merong pantira, i-spray ko ulit. <clears throat> Then, pasada ulit ng punas. No? So, pwede rin siyang banlawan ng tubig, no, para talagang totally matanggal, mabanlawan, mawala talaga yung kalawang. Pero sa akin, sa case ko, since bubong ito, sabi ko, ang hirap ano pa ako ng tubig, di ba? So, ayan, hindi ko na rin siya pinunasan ng basang-basahan kasi natanggal na rin naman yung kalawang. So, yun. So, yun lang, share ko lang sa inyo guys. So, napakaganda nitong product na to. No? Kasi, very effective, very affordable siya. No? Kaya, share ko to dito sa vlog natin guys, kasi alam kong makakatulong talaga siya sa inyo. No? So, nabili ko lang din naman to sa TikTok. Available din siya sa Shopee. <clears throat> So, nandiyan naman guys yung instruction kung paano siya gagamitin, no? Ayan. So, kung ano yung mga paggagamitan sa mga mags ng sasakyan, gulong, mga kadena ng bike, motor, so pwede siya. Ayan, mga tornilyo guys, pwede siya. Ayan. Mga piyesang kinakalawang. Ayan, so ang dami niyang pwedeng paggamitan guys, na basta lahat ng bakal na kinakalawang, <laughs> syempre lahat ng bakal kinakalawang. <laughs> Okay, di ba? So, eto, perfect na perfect to guys na gamitin natin. Ang maganda pa dito, hindi siya tulad ng ibang rust remover na pag natalsikan yung kamay mo, mahapdi, no? Ito, based sa experience ko nung nag-apply ako sa bubong namin, Kahit natatalsikan yung kamay ko, so hindi siya mahapdi sa balat. So yun yung isa pa sa akin na gusto ko dito guys. Pero syempre, tulad ng pag-spray ko sa bubong, no, kailangan ingat pa rin tayo sa na hindi matalsikan or maanuhan yung mata natin. Syempre, very sensitive yung ating mata. Okay, pero sa balat, based sa experience ko, hindi siya ganon katapang, no? Hindi siya ganon na pag natalsikan yung balat natin ay mahapdi na at nagsusugat na. So ito guys, highly recommended ko to. And tiningnan ko din naman kasi madami talaga, magaganda din yung mga reviews nito, no? Before ko naman itong check out, tiningnan ko muna yung mga reviews and thousands na rin yung sold ng ganitong product. Kaya sinubukan natin. Ayan. At dahil nasubukan ko na maganda rin yung epekto ng product na to, kaya sabi ko i-share ko to sa mga viewers natin, no? Sa mga followers natin, para baka meron sa kanila, sa inyo guys, no, na naghahanap ng maganda, effective, at higit sa lahat napaka-affordable pa na rust remover. So ito na ang subukan ninyo, no? Highly recommended ko to kasi nasubukan ko siya. XAVERY Detailing Rust Remover. Ayan. XAVERY Detailing Rust Remover. Ayan guys. So ilalagay ko sa comment section yung link, no, kung saan ko ito nabili para pwede rin kayo mag-purchase, no, para doon kayo makabili sa legit na seller, doon sa nabilhan ko rin ito. Kasi sabi ko nga, marami din ang mga sellers sa online platform, no, sa TikTok, sa Shopee, kung saan pa, na nagbebenta rin ito. Pero syempre, dahil nasubukan ko na maganda, legit yung produkto, kaya sinishare ko sa inyo. So ilalagay ko na lang guys, no, yung link nito sa comment section at doon nyo na lang i-click kung gusto nyo rin mag-purchase, no, kung kailangan nyong bumili ng rust remover. No po? So ayan. So tandaan po natin, XAVERY Detailing Rust Remover. Ayan. So thank you so much guys. Bye-bye.